Nagsalita na ang kampo ni Gretchen Barreto dahil sa idinawit ito ng whistleblower na si alias Tutoy o Dondon Julipatido nga upang dumipin sa dahil inusente daw ito at walang alam. Business partner lang daw itong si Gretchen Barreto. At sa unang pagkakataon naman, nagsalita na ang kampo ni Gretchen Barreto at iginiit na walang kinalaman na atres sa kaso, taliwas sa mga pahayag ng whistleblower. Saksi, si Marizo Mal. Isa si Gretchen Barreto sa idinadawit ni Julie Dondon Patidongan sa kaso ng pagkawala ng mga sabongero. Ang aligasyong yan, mariing itinanggi ng kanyang kampo sa aming eksklusibong panayam. She, she denies it, dahil Because the fact of the matter is, wala siyang kinalaman doon, wala siyang ginawa, wala siyang sinabi that connects with the disappearance of the Sapumeros. Puro spekulasyon lamang daw ang mga pahayag ni Patidongan at wala namang matibay na ebidensya. Yung sinabi ni Secretary Remolia, naiintindihan ko. Nang ibig lang niyang sabihin na tinuturing niyang suspect si Ms. Gretchen Barreto ay dahil siya'y pinalanganan ng uh, whistleblower. Uh, I'm very confident na magkakaroon pa ng investigation at uh, makikita na based dun sa sinabi ng whistleblower, walang, wala siyang nakita, wala siyang nakitang ginawa o wala siyang nakitang uh, sinabi Ms. Gretchen Barreto. In other words, he did not witness anything. And his allegations against Ms. Barreto is based on a suspicion, spekulasyon na dapat involved siya dahil siya ay malapit kay Mr. Atong. Ang tama ba yun? Uh, ang spekulasyon ay hindi ebidensya. Nang tanungin ko kung ano bang ugnayan ni Bareto sa kinotoring ding suspect na si Atong ang. they are business partners. Mm -hmm. Mm -hmm. And that's just it. They are business partners. Mm -hmm. mm -hmm. Possible aniya nadadawit lang si Bareto dahil isa siyang investor at alpha member sa East Sabong Operations. Bakit hindi yung mga ibang investors? Bakit yung mga ibang tao? Bakit si Ms. Fletcher? Mm -hmm. Kasi kilala siya at um, siguro mas pakikinggan yung whistleblower kung banggitin niya ang pangalan ni Ms. Gretchen Barreto. Remember, there were at least three Senate hearings and a Senate report was submitted in May uh, of 2022, if I'm not mistaken. Bakit biglang, you know, biglang lumabas doon? Katakataka nga naman kung bakit ngayon lang lumabas itong si Alias Tutoy o Julie Dondon Patidongan. Hindi kaya may nagbayad para magkaroon ng accomplishment na idiin itong si Atong. O hindi kaya mayroon siyang sariling interes? O pwede rin naman na mayroon siyang gusto makuha pero hindi naibigay ni Atong Aang? Kasi may mga naging kaso din pala itong si Alias Tutoy o Julie Dondon patidongan dati. If, if there was really any involvement in the part of Ms. Barreto then, it would have surfaced noon-noon pa. Bakit ngayon lang? Ipinunyag din ng company Barreto na may nagtangka o manong mangikil sa actress kapalit ng pag-alis ng kanyang pangalan sa listahan ng mga dawit sa kaso. Sinasabi na just pay off. Uh, na pakikipag-usap ka, na, ka na, maaod for your dent. Makipag-usap, makipag-deal ka na. And you mentioned that you think that the whistleblower is part of this I think I think he must have been dahil. Dahil uh the person who uh who made the proposition must also connected to um uh, to the whistleblower. Sa hiwalay na panayam ng GMA Integrated News kay Patidongan, sinabi nitong magkakasama sila ni Navarreto at ng isa engineer sa Alpha Group ng negosyante. Aniya, grupo ito ng mga taong pinakamalalapit kay Ang, na may-ari ng Lucky 8 Star Quest Incorporated, ang operator ng Sabungang Manila Arena. Sa isang pulong daw ng Alpha Group, tinanong sila ni Ang kung dapat daw dukutin at iligpit ang mga sabungerong di umano ay nandaraya. Ang sabi ng kampo ni Gretchen Barreto, puro hearsay ang mga sinasabi mo laban sa kanya. Alam niyo naman na uh, kasama ni Mr. Atong Yan at saka Alpa Yan. Uh, pag sinabing Alpa, doon sila kasama sila sa nag-meeting-meeting. -meeting. Kasama siya sa pumayag na walain yung mga sabongero. Ngayon, isa sa tumas ng kamayan, si Gretchen Barreto. Tumas kamay, ano ibig sabihin nun? Ay, may sabihin, napayag siya na uh, pumabor siya doon sa kagustuhan ni Mr. Atong Ang. Kasama sa pumayag si Gretchen Barreto? Isa sa, sa pumayag na walain yung mga nagsutsupi. Kasi sabi nga ni Mr. Atong Ang, pag hindi natin, uh, hindi natin gawin yan, babagsak yung negosyo natin. At imposibleng matututol uh, siya eh katabi siya mismo lagi ni Mr. Atong ang pag nag-meeting. Uh, meron ka pa bang ibang ebidensya kay eh, Gretchen? Lagi kasama ni Mr. Atong ang yan. Pinabulaanan ng kampo ni Barreto ang mga aligasyong ito. Ayon sa kanyang abogado, wala raw dinaluhang meeting si Barreto kung saan hiningi ang approval para sa pagkawala ng mga sabongero. Inimbento lamang daw ang kwento. It's so absurd. It's an um, obvious belated embellishment it just further proves that he's inventing nagwiwido yata yung whistleblower. Wala pa raw formal na sabina o summons mula sa Department of Justice na natatanggap ang kampo ni Gretchen Barreto. Gayun pa man tiniyak ng kampo niya na bukas sila sa investigasyon at handa makipagtulungan dahil wala raw silang tinatago. Panawagan daw ni Barreto, patas at masusing investigasyon para mabigyan ng hostisya ang mga nawawala. She uh, prays for a result that will give justice to the Sabongeros and their families. Kanyang hope is that there is a thorough and uh, objective uh, investigation and she shares the um, desire of the Sabongeros, their families, na magkaroon ng closure dito at magkaroon ng just result sa kwento ni Patidongan, ang ghost signal sa pagdukot at pagpatay sa mga nawawalang sa ay galing umano kay Ang. Nalalaman daw niya ito dahil isa raw si Patidongan sa kumakausap sa mga pulis na gagawa ng lahat ng utos. May bayad daw sa kada utos. May buwa ng payola rin daw ang ilang pulis mula kay Ang. Noong Martes ng gabi, ibinigay na ni Patidongan sa mga pulis ang mga petty cash voucher na ito na naitago raw niya. Ito raw ang patunay ng mga binabayad ni Naatong Ang noon sa mga pulis ang isang petty cash voucher na may halagang 200,000 pesos na kapangalan umano sa isang police colonel. 2 million pesos naman daw para sa isang police lieutenant colonel at mahigit 2.6 million pesos para sa isang unit ng PNP na siya raw trumabaho. Intel lang kasi nakalagay doon. Pag sinabing intel, yun na yung 500,000, yun na yung bayad sa mga pinatay nila. Overall naman, na kinukuha ng isang colonel, yun ang monthly niya, 2 million. Ano kapalit doon? Ba't yung ng 2 million? Ay, yun na yun. Sa trabaho, yung protection lahat na. Yun yung, uh, kumbaga, mas malaki yung kernel dahil mga tao niya yung nandun. Paninindigan daw ni Patidongan ang mga sinabi niya hanggang korte. Hinihinga namin ng reaksyon si Naang, ang binanggit na engineer at ang PNP sa mga bagong pahayag ni Patidongan. Nauna nang iginiit ni Ang na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng mga sabongero. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, 15 pulis na isnasangkot sa pagkawala ng mga sabongero ang inilagay na sa restricted duty. Uh, Nag-carry out na executions. Under restriction, restricted duty na sila they have to report already to offices para doon na sila. Para hindi na sila makasakit. Nabasa na rin daw ng kalihim ang statement ni Patidongan o alias Totoy. Bukod pa raw ito sa ibang ebidensyang hawak na ng DOJ. Na marami tayong iba-iba itong klaseng ebidensya. We have, we, have, uh, uh we have CCTV footages. Marami, marami tayong ibang hawak. Pero hindi raw madali ang pag-iimbestiga nila. Mabigat lang talaga itong laban dito kasi nga sobrang daming pera at sobrang daming koneksyon Actually, there are 20 people uh, in the Alpha List. Ang tinatawag na Alpha List, yun yung Alpha Group ng isabong. Uh, uh, e isabong. The Alpha Group is the main group that uh, run the show at isabong. E Binigyan na rin daw ng PNP na security si Patidongan. Dongat. Kinausap din ni Remulia ang mga kaanak ng mga biktima na nagpunta sa Justice Department. Sabi nila, nabigyan sila ng linaw at pag-asang makakamit ang hostisya. Hindi na kami nagulat kasi in the first place, doon sa ibang kasama namin, uh, doon naman sa lugar na wala. No? Tapos yung brother ko na si John Lasco ay isang master agent. Uh, wala namang ibang pwedeng... Wala namang kasi ibang pwedeng, ano, pwedeng uh, taong may interes sa kanya kung uh, yung kapatid ko nga ay nakagawa ng hindi maganda. Alam namin, alam namin, hindi na kami magugulat noon pa dahil naririnig namin na nung, kahit nung hindi pa nakidnap yung anak ko dahil naririnig namin na may ganyan na pangyayari. Hindi namin titigilan to. Talagang kailangan ng justisya. Alam mo, ang kaluluwa natin bilang mga Pilipino nakataya rito. Dapat dito hindi tayo mapayag na pera-pera lang. Ang naging Panginoon ng Pilipino Maaari ngang pwede ang mastermind itong si Atong Ang at mayroon iba pa Pero maaari din involved itong si Alias Tutoy o Julie Dondon Patidongan Kasi ayon na rin sa pahayag nitong si Alias Tutoy na kapag may tumatawag mismo sa kanya si Atong Ang Kaya kung talagang si Atong Ang ang may kagagawan sa paglaho ng mga sabungeros Sigurado na damay din itong si Alias Tutoy o Julie Dondon Patidongan Taliwas sa sinasabi niya na hindi siya kasama sa puntong ito DOJ ang nag-force na buhayin ang kaso sa mga missing na sabungeros. Alam naman natin ang kredibilidad ng DOJ Secretary mahirap na lang magsalita, pero hukuman pa rin ang mangingibabaw. Sana lang lumabas ang buong katutuhanan at kung sino ang may sala sila sana ang maparusahan.